Hello guys, maglinis ako ng itong aking kulungan ng ibon dahil marami na mga dumi-dumi gaya nito. Lipat mo. Dali. Lapit mo dito, dito to. Yan. Dami na kasi mga agiw-agiw.
Naiwan ko na naman.
Linisin ko guys at para malinis. Ito ang gamit ko na vacuum. Sa bahay. Wala kaming kotse pero may vacuum. So ayan nga guys, ang nilinis ko dyan ay yung mga ginagawang pugad ng ibon at yung mga nalalaglag dyan sa rihas-rihas ng kanyang kulungan. At siyempre kasama na rin dyan yung mga alikabok, mahigop din yan para hindi maglipad-lipad yung mga alikabok na mga nakasabit dyan. Kasi kung blower ang gamitin ay siguradong maalikabok. At siyempre kakalat pa sa ibang parte ng bahay ang alikabok. Kaya mas magandang gamitin pag maglinis ay yung vacuum na. At lahat ng mga sulok-sulok ng kulungan ng ibon ay akin nang binacuum dyan at para malinis lahat dahil pangit tignan ang isang alaga ng mga kulungan ng ibon kung maraming kalat or dumi. At siyempre para mawala din yung may mga konting amoy-amoy dyan na mga nababasa or nababasa ng mga kalat ng mga ibon. Yan nga guys, inalain ko pa yung kulungan dahil yung iba na disalign na dahil hindi naman yan nakatali, patong-patong lang yan. Kaya yung iba pag nasagi ay medyo nadidisalign ng mga kulungan. At yan nga guys, yung mga sulok dyan ay hinigop ko pa yung mga ginawang pugad ng mga ibon na nalalaglag dahil yung iba kumapit at nakarolyo doon sa riyas-riyas ng kulungan ng ibon. At yung ginawa ko dyan guys, na nagugulat pa ako dahil minsan ang aking daliri ay nahihigop ng vacuum dahil kinukuha ko yung mga sumabit na mga balat ng malunggay na ginagawang pugad ng ibon at hindi mahigop kapag nakabulunbon doon sa mga kulungan.
At pati dyan guys sa mga sulok, sa mga sahuran ng ibon ay mayroong mga nakasingit na mga bird seed na mga nalalaglag at mga kasama na rin yung mga ginagawang pugad at alikabok na kailangang linisin para hindi puntiryahin ng daga or mga bubuwit na kanilang kakainin yung mga natatapon na mga bird seed para yung ibon din ay hindi ma-stress kung sakaling may lumusob na daga dahil na-stress nga yung mga ibon. Kaya kailangan pati sa daga ay walang pupunta sa iyong mga alagang ibon.
Tanggalin natin ito.
Ang mga pinupuntirya ko pala dyan guys ay yung mga talagang makakapal ang mga na sumasabit na mga ginagawang pugad ng ibon dahil yung iba kasi nilalaglag nila at yung iba naman ay hinahakot nila sa pugad nila. Mayroon talagang nalalaglag dahil nilalagay nila sa pakpak at paglipad nalalaglag at di na nila nakukuha uli dahil nasa ilalim na ng sahuran or sa rihas-rihas ng kulungan ng ibon sa may bandang kantuhan. At ito na nga guys, i-fast forward ko muna yung ibang video ko dahil mahaba kapag hindi forward ito. At yan nga guys, yung iba dyan ng ang aking kakatil ay na-stress sa nadadaanan ng higop ng vacuum, kaya sila ay lipad ng lipad. At siyempre iniisa-isa ko dyan yung mga ilalim ng sahuran ng ibon, mga ipot nila, sahuran ng mga kalat, dahil doon sa sulok ay mayroon pang mga birdseed at mga kalat na mga balat ng mga malunggay yung ginagawa nilang pugad.
Inisa-isa ko silang lahat para malinis ang bawat sulok ng bawat kulungan upang di pamahayan ng mga bubuwit. At siyempre para hindi rin puntahan ng mga butiki dahil yung mga ibon na stress sa butiki at saka bubuwit or ipis, pwede rin sa ipis. Kaya kailangan talagang linisin ang kulungan ng mga ibon para hindi pamasukan ng iba-ibang mga insekto kagaya rin ng langgam. Number 1 ang langgam na pumunta, lalo na kung pula, ay kawawa ang mga ibon natin dahil kapag nakagat ito ay mabilis itong manghina or mamatay. At kung sakali guys ay mayroong mga ibon na pula na pumupunta sa iyong ibunan ay kailangan kayong bumili ng Sevin na tanungin nyo sa ano na Sevin ang gamot na pulbos yun na pwedeng ihalo sa tubig at para i-spray sa palibot ng mga ibon or sa ano, dahil siya ay walang amoy, hindi kagaya ng ibang mga gamot na pamatay ng langgam na pula ay mayroong mga amoy. Kaya ang bilihin nyo guys ay yung Sevin. Kung makikita nyo sa ano, pulbos yun na ihalo sa tubig at ilagay nyo sa pang-spray para ang ibon nyo ay hindi malason. Dahil yung Sevin na yun ay wala talagang kaamoy-amoy, pwede siyang i-spray sa palibot ng inyong kulungan. Huwag nyo lang i-spray sa katawan nila dahil baka mamaya matuka nila, mainom nila ang tubig na hinalo nyo doon sa Sevin ay baka posibilidad na ikaw mamatay din nila. Kailangan mala sa palibot lang at huwag sa katawan ng ibon. At i-forward ko muna pala guys itong ibang video ko dahil mahaba na ang mga video kong itong na iba. I-forward ko muna para hindi mahaba ang lalong humaba. At yan nga guys, pagkatapos ko maglinis sa mga ibunan ng mga kalat ng ibon ay si Mrs. naman ay hiniram niya yung vacuum at siya naman ang naglinis dito sa ilalim ng kama ang aming bahay. Yung aming palang bahay guys ay kwarto ay wala pang tiles ang flooring. Simento lang siya na wrap at wala pa kami pambili ng tiles. At sinigop niya lahat yung mga agiw-agiw doon sa ilalim dahil mayroon na rin mga agiw. At ilang linggo nang hindi nalinis ang aming kwarto. At yan nga guys, tagaktak ang pawis ni Mrs. sa kanyang <laughs> paglilinis dahil mainit dito sa aming area, dito sa kwarto kung walang electric fan. At wala mang bintana ang aming kwarto at walang basta sa pinto lang nakakapasok ang hangin.
Hello guys, buksan na namin yung dumi, yung kalat ng aming saan ba ito? Kalat ng aming, ay! Oh guys, oh. Grabe nakuhang dumi sa aming kalat ng aming ibahay. Yan. So, ang dami nakuha.
Panali pala ba kami?
Kahit panali ng ano.
Dapat sinamahan mo yan dyan ng tag 1,000 ba? Sobrang kalat ng bahay namin ng tag 1,000 na ibon.
Aray ko. Grabe dumi.
Grabe dumi. Sa ibon at saka sa loob ng kwarto. Puno yung isang timba. Ayan. Tapos ito. Ito kailangan linisin din. Tapatayin mo na electric fan ito para di mag ano. So guys, isang puno na ang, oh, halos mapuno ang isang timba. Sa dumi. Agiw. Oh. Hanggang dito na lang guys at maglinis pa ako nitong filter. Ayan, okay na.